Ayun po, ngayon po ay watak-watak po muna kami ng gawa. Oh, bigla pong umulan ay. Kuya Jis, yung po ba kayo hindi abunuhan na urea? Ayaw mong paamoyan.
Ano lang, ipot.
Ay ayos pa naman po yun.
Oo.
Aring maliliit mo, hindi pa ba ito ureahan?
Ay, hindi pa yan.
Ay hala, sige.
Pag nakaano na yan, yung lumalabas na yung ganito ba? Oh. Ganito.
Oh.
Yung ganyan, oh.
Ah, pag pang dalawang dahon na.
Oo.
Ay hala, sige. Yan na lang, saan po ililipatan, hindi sa kabila.
Yan, baka makadalawa pa yan.
Ay sige po, pag kung hanggang saan ang kakayanin ay.
Ang dami pa, oh.
Oh, hala. Malaking tulong din pala yung napauna yung sibol nito, ano.
Oo.
Yun na rin ang hindi gaano. Oh.
Naparami pa lang hasip mo ng ganito.
<laughs> Ay siya nga, aabot ano.
Sayang. Oo. Wala pa eh. Iba, nag-aasip pa lang eh.
Ay siya nga. Yan si kuya ano po ay nag-aakat ng mustasa. Yan, mustasa po yan. Ay dito pala pwede na rin lagyan urea mamaya.
Ito sabay, lagyan mo na ng, palagyan mo na ng ipot.
Ano? Ipot at saka
Yung complete.
complete. This is S20 kayo nandun kuya ay.
Oo, pwede yan.
Pwede na rin yun ano.
Oo. Tapos saka ipot para makahabol.
Dami pa. Oh. Tapos po ando si Chong, nagpupuntahan po natin. Nagpapataba po na ang sabay abuno po agad at gawa ng biglang ulan ay. Yun para dito po naman. Sa sibuyas dito. Tunaw naman agad dyan ano po. Talaga pong napakalaking blessing po sa amin ang gantong biglang dumalagad yung ulan. At gawa ng preparado na po kami diyan. Kumbaga ready agad yung abuno. Oh. Sabay aligansa, kaunting ulan lang ano. Pero maganda pa rin pang-akat yan ano po. Dati ngayon nung tayo bago nagsisimula, tandaan po ba din yung kinuha natin?
Ay, hindi. Yung aking pinunong itong ihagamasan ng iya.
Ganyan kasama, ano masama pa diyan. Ari po urea 1600 ang ating inilagay. Gumarbo din dito yung pitsay, ano, nung nakaraan mustasa, ano. Ay di ibig sabihin pala, maganda din pala dito ang dinahon, hindi lang sibuyas. Paano nangyari yun, ano?
Hindi, si Boy maganda rin. Baka yun ay kulang lang sa bilis.
Ay baka kaya. Medyo edad na rin naman ito ay. Oh.
Ay, pag isang salida pa na, madilim pa oh. Isang banat pa. Eh, ito amak na amak din eh. Baka sa tubig lang ito kulang. Ano po?
Ano, tubig. Hindi sasabihin, mayroon din namang abono, mayroon.
May abono, may ipot.
Ay, ito, may tanim na talaga.
Ha?
May tanim mo na, ito sobra sa gulang na.
Sobra na sa gulang oh. Yan, nagkaanino na uli. Ano ko ito hatian sa gitna ng pilapil? Pwede rin. Para pagpabangbang ay anong haba pagdidilig ay mo.
Ah, sabi na rin ba?
Oo, lagyan ng isa kaya ha?
Pwede rin na, hatiin.
Hahatian. O papaganda rin naman ang gagawin plat.
Pwede rin. Kaya buo na ta.
Buo na yan oh, dadaming trabaho.
Kasi ba kumipot?
<laughs>
Magdidilig lang naman.
Ay, yung tubig ang inaalala ko dito.
Ay, apo, ito nang padat na mo.
Ay, pinapaapaw nga po. Ay, dapat ay mano-mano na. Ay, uminit na oh. Ako ano na. Haharvest na ako nung may order sa akin. Pichay at mustasa. Yan, kami po hiwa-hiwalay po muna ng ubra din eh. Bigla pong umulan ay. Yan. Kaya ako din na muna.
Sabi na, lahat ay mga abono.
Oh, lalahatin na. At pag yan ay hindi mamaya tsumibog ng ulan, ay ano, madidilig bukas. Abot pa naman yan. Gagamit ako ng water sprayer. Ayun po, tayo po naman ay ano, kukuhain natin yung pa-order. Wari ko'y takbuhan din yung mga magagarden na ano, kung ano kinaantay. Yung iba'y batak ay abono, yung iba'y batak ay buto.
Oo.
Ano, sa kami, baka kay ganun din ho, ano.
Mm.
<laughs>
Talagang pag malang gulay, talagang puno ng ano, tao, ang halamanan.
Ay, oo. Hindi, at saka yung pagbigla umulan ng gana rin, hindi inaasahan.
Mm.
Kaya bintahin na may nakagayak ding panglagay talaga agad. Oh.
Oo.
Ngayon ka palang bibili, hulaw na.
Kaya talaga mayroon ka naka-stock katulad niyan, oh.
Oo nga ho, ay. Haharvest ako nung 2 kilong pechay.
Eh,
Harvest po tayo ng ano, pechay. Tatanim na harvest.
Kaso lang ho, pagka marami kang katabi sa magtatanim, pag may maninira, hindi nyo na kaya puksain.
Yung iba kasi ano eh.
Yung iba magpapabaya.
Wala kasing pambili dyan eh.
Ay, oh, yung iba ay...
Pero karamihan, yung wala silang gamot na hindi nasisira ang gulay niyan.
Ha? Sino po?
Si Joel.
Hindi nasisira.
Hindi. Alam niya lahat ng mga ano eh, gamot eh.
Sa bagay.
Yung mga nagtatanim na iba, hindi alam. Ang alam lang, sinutrol.
Dapat ay iba't iba ho ang gamit pating ano.
Oo.
Para mapuksa.
Alam na.
Pwede na rin, magaganda na rin, ano ho, rin.
Marami kang makukuha mo dyan.
Ha?
Marami kang makukuha dyan.
Ay, hindi, ari po na padalaw-dalawang kilo lang. Yung aking tindahan, may tindahan ako naalagaan ay. Hindi ko siya halos pinapawalan. Di kinukontrol ko na lang ho.
Kaya nga, marami ngayon nagtitinda-tinda.
Ay, oo.
Bakit? Ano dito na tayo? Kuko.
Nang para sila, hindi na rin maghanap pag po ba alam ng, ay, ayos to.
Kangkong.
Sabay laki aring pinagbawasan na rin, ano ho.
Oo. Bagay din yung ulan.
Aba, laking bagay po ng ulan.
Para ka nag-araw ng isa din na pag yung hanggang tanghaling umulan.
Hmm.
Para ka nag-araw ng isang magdidilig.
Oo.
Pag minsan nga ako ay kumbaga medyo kaya pa ng ano, minsan gabi ako nagdadali pag umulan.
Yeah.
Inana, ang galing mo magmotor ah. <laughs> Bati pa ng inana. Pag hindi uulan na uli ay madidilig ko yun mamaya.
Ano?
Yung kahit yung na inaano, naabunuhan. Nakakapon.
Oo. Meron ka namang ano.
Madilig. Oo. Meron ho naman dyan water pump na malaki ah, kung gusto ko yung malaki. Yung didos lang dapat ang tubo, yung gabaraso. Nandun, nakagayak na yun. Kailangan lang kung dapat mga dalawa tatlo ang mag-ooperate no. Malaki eh.
Ang tubigan talaga, no?
Oo. Pwede na rin pambukas oh. Bukas uli. Araw-araw ko naman nakuha. Tinitira ko talaga yung para doon sa akin suki. Nga, ito po mga pambukas na natin. Ayos na.